Hello mga kaibigan, may bago kaming hamon. Ngayon, magluluto si Sophie ng maliit na pagkain. Heto na. At si Chef ay maghahanda ng napakalaking pagkain. Oo, gagawin ko ito. Pasensya na, Sophie. Hindi ko mapigilan ang aking mga kamay. Oh, ayan. Handa na ang mga gulay.
Ah, meron diyan.
Ibinibenta ko ba ito sa'yo?
Uy, gusto ko ng donut. Naghihintay ako.
Sophie, huwag ka nang umasang mas magaling kang magluto kaysa sa akin. Hindi lang masarap na donut ang gagawin ko, kundi ang pinakamalaki sa mundo. Kailangan ko ng harina. Iyon ay sapat na para sa akin.
Ako!
Gumagamit kami ng pool imbes na mangkok. Pagbasag ng ilang itlog diyan at maraming gatas. Sampung litro ay hindi sasapat. Kaya't kailangang haluin ang lahat. Kaya ng malaking panghalo ko yan. Tamang laki para sa ganitong kalaking dami.
Chef, tama na. Oh, pwede ko gamitin itong piraso ng masa. Hindi papansinin ni Chef kung kukunin ko ito. Maliit na piraso lang ay sapat na sa akin. Sige, igulong natin gamit ang maliit na rolling pin. Wow, tignan mo ang maliliit na piraso ng mga donut. Ngayon, ano yon?
Gawin natin ito.
Magagamit ko rin ito.
Oh!
Wow, tingnan mo yan.
Aba! Ayos! Ay! Ay! Yun na! Oh!
Lahat ay nakaayos. Lahat ay handa na. Pero hindi pa ngayon. Kailangan natin ng Nutella. Peke na Nutella.
Wow!
Magaling, Chef! Magaling ako! Hindi bagay ang mga sprinkles na ito. Mas maganda ang mga ito. Dekorasyon sa donut? Hindi ka panipaniwala.
Ano? Ikaw ay...
Magra-grate ako ng pink na tsokolate. Wow! Tingnan mo, may honey ito. At ngayon, idekorasyon natin ang mga donut ko. Meron akong tsokolate, kulay rosas at berde na glaze.
Oh, konting sprinkle.
Ilagay natin ang mga ito sa mga donut. Napakakulay ng lahat. Hindi ako gagawin.
Kailangan ko itong subukan kaagad pag...
Posiblito.
Sala! Sobrang astig!
Hindi pa ako nakakita ng ganito kalaking donut sa totoo.
Huwag maghintay hanggang matalo ka!
Subukan natin ito. Wow! Para itong buong cake. Hindi ka pani-paniwala. Napakasarap. Ngayon itong mga mini donut naman. Masarap ito pero may kulang.
Ito ang panalo. Huray! Akin ang tagumpay! Salamat, Wendy. Ngayon, gusto ko ng burger. Naghihintay ako ng malasa. Magagawa ito. Kailangan ko ng tinapay para sa burger. Ang liit niyan, hindi ko nga gagamitin. Hindi ito angkop na tinapay, kundi isang biro. Oh, sandali. Sophie? Oo, kaya mo ito. Salamat. Tamang-tama itong bun para sa akin. Kailangan itong hatiin sa dalawang parte.
Ano ang nangyari?
Makakatulong ang chainsaw dito. Isang galaw at tapos na tayo. Sige, tunguhoy na tayo. Kukuha ako ng sariwang karne. Heto ang giniling na karne mula rito.
Tatlo, dalawa, isa.
Hindi ko kailangan ng mid-rider.
Wow.
Tingnan mo yan! Meron tayong alagang hayop.
Maliit na bagay.
Ay sure pwede ang ballpen ay...
Ipapakita ko sa'yo kung paano ito dapat gawin. Hindi ko alam kung saan pumunta ang chef, pero nakakita ako ng pickle. Sobrang laki. Itong isa ay perpekto. Kinakat mo ito ng maliliit na piraso at nilalagay sa maliit na mangkok. Naglalagay ng ketchup at mustard doon. Magiging masarap na sauce ito para sa aking burger. Tingnan mo kung gaano kaliit ang cutlet. Lulutuin ko ito sa maliit na kawali, pero wala akong maliit na kalan. Laging may paraan. Gagamitin ko ang Iron Man na guwantes. Heto, ilang segundo lang at tapos na. Grabe, ang bango talaga! Ang pinakamahalagang bagay ay buuin ang mini burger. Lagyan ng sarsa ang mga tinapay.
Sunod,
And isang feliz na Pearson keso, kailangan tunawin ng kaunti ang keso. Oo, mas magiging masarap na ito ngayon. Isa pang kulet sa itaas, kaunting keso, kaunting apoy, at ang ibabaw na bon. Kamangha-mangha. Una sana ang chef habang nagpiprito ang kulet.
Makakapag-practice ako ng kaunti. Ang bango sobra.
Ayos, tara, buuin na natin ang ating burger. Maraming ketchup sa ilalim. Sakto na yan. Ngayon, kailangan natin ng kaunting salad.
Wow, napakamakatas na karne.
Ngayon, sibuyas at kamatis. Ilagay mo agad. Ipatong ito sa karne.
Ako'y maaari sanang lumap...
Kaya.
Kumukuha pa ng kaunting mustasa at tatakpan ito ng tinapay.
Napakalaki at napakasarap na burger.
Seryoso ka ba? Ang laki-laki! Parang ito ang tatay ng burger at ito naman ang baby, kaibigan. Hindi ko kayang kagatin. Sobrang laki. Teka, subukan natin itong maliit na. Sandali. Ang liit nito pero mas madali itong kainin. Napakasarap! Panalo si Sophie. Malapit na akong matapos. Gusto ko ng ice cream. Yung masarap!
Kayang-kaya lang yan.
Honest what?
Bubble cone ang tamang sukat para sa akin.
At narito ang ilan pang maliliit. Kailangan ko ang pinakamaliit. O ano yon? Sino ang nagsasalita ng ganyan? Oh, chef, bumalik ka ba kasama ang malalaking ideya mo?
Tama!
Hindi ko gustong gumawa.
Ang sorbetes na may prutas!
Ang waffle cone ay masyadong maliit. Sino ang gagawa ng fruit ice cream? Ganitong laki ay pwede, kailangan ko ng ilan.
Brush prutas.
Ha! Perfecto ito.
Alam mo ba kung ano yan? Isa yung espesyal na true
Thug o Fanta.
Siguradong hindi para sa akin iyan. Gagawin ko ang pinakamalaking mundo.
ice cream sa kaliwa para sa ating Fanta. Ngayon, ipinasok ang stick para madali nang kunin at kainin ang ice cream.
Sino ang natutulog na ngayon? I-freeze mo yan!
Oh, anong nangyari sa'yo?
Chef!
Nagyelo siya at napakalamig na ngayon. May naisip ako. Gawin natin ito. Gagamit ako ng kutsara at ilalagay ang ice cream sa aking cone. Siguradong hindi ko ito hahawakan ng aking mga kamay. Grabe, tingnan mo yan. Oh, lubos kong nakalimutan ng chef. Tutulungan ko siya.
Wow, par!
Mas mabuti, ha, nagyelo ang ice cream.
Kailan ka?
Pagkatapos, patuyuin. Diyos ko, hindi pa ako nakakita ng ganito kalaking sorbetes dati. Oh, may problema. Napakalamig na dumikit ang dila ko dito.
Oh, yan na. Hindi ko nakakainin ang ice cream na ito. Gusto kong tikman ang maliit na ice cream ni Sophie. Mukhang masarap at napakasarap talaga. Sophie, ikaw ang pinakamahusay. Nasa iyo ang tagumpay. Hooray! Nanalo ako ulit! Oh, ginawa ko ang lahat pero hindi ako nanalo. Ayos lang yan. Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel.